Sa pagbabalik nina Caleb Martin at Kyle Lowry sa Miami Heat bilang bagong membro ng 76ers, hindi sila binigyan ng tribute video ng kanilang former team. Ang mga tribute video ay ibinibigay sa mga manlalarong na i-trade pumunta sa free agency sa ibang kupunan. Ibinibigay ang tribute video bilang pag-alala, bilang pasasalamat ng isang kupunan sa kanilang former player na nagbigay ng malaking impact sa kanilang kupunan nung ito'y nandun pa sa kanila. Subalit para sa Miami Heat, mga idol, hindi ito ang kaso para kay Caleb Martin at kay Lowry. Ayon mismo sa NBA Insider ng Miami Heat, walang tribute video kay Martin at kay Lowry. Ito'y marahil nakareserba ang mga tribute video ng Miami Heat para sa mga manlalarong nakapagbigay ng kampyonato sa kanila o nakapunta sa All-Star. Yan ho ang standard ng Miami Heat, masyadong mataas ano ho. Para makatanggap ka ng tribute video mo kung babalik ka sa kanila bilang kalaban, kinakailangan na nagkampiyon ka sa kanila o nakatungtong ka sa All-Star, nakapasok ka sa All-Star Game. Hindi magkakapareho ang standard ng ibang kupunan sa Miami Heat. Halimbawa sa Brooklyn Nets, nung umalis si Blake Griffin sa kanila papuntang Boston Celtics, sa pagbabalik niya sa arena ng Brooklyn Nets, siya'y binigyan ng 44 seconds na tribute video. Imagine mga idol ha, hindi siya nagkampiyon doon, hindi naman siya nakapasok sa All-Star, pero may tribute video siya. So definitely nakadepende yan sa isang koponan. Para sa Miami Heat mga idol, malas lang kay Martin at kay Lowry dahil mataas yung kanilang standard. Sa ibang balita naman, mayroong misunderstanding sa Golden State Warriors versus Clippers. Sa mga huling segundo, yung pasa ni Stephen Curry ay para sana kay Lindy Waters para sila'y makapunta pa sa overtime. Pero ito'y nakuha ni Gary Payton at siya ang tumira imbis na ito'y ipasa kay Lindy Waters. Papaubos na kasi yung oras. Kung ipinasa pa yun ni Gary Payton kay Lindy Waters, wala na, tapos na. Dahil sa pagbitaw ni Gary Payton, nasa milliseconds na. Kaya kung ating ipagpalagay na kung ang bolang iyon ay ipinasa pa kay Lindy Waters, maubusan din siya ng oras. Ayon naman kay Coach Steve Kerr, nung nakuha ng Golden State Warriors ang bola, sinubukan niyang tumawag ng timeout, subalit hindi siya narinig ng mga referee. Gayunpaman, siya'y proud na proud kay Gary Payton dahil hindi raw ito nag-hesitate na itira ang posibleng game-winning shot na iyon na siyang magpapapunta sa kanila sana sa overtime. Well, para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo patungkol dyan? I-comment lang yan sa comment section.